bagong Pilipinas. Ito raw ang brand of governance and leadership ng Marcos Jr. Administration. Bagong Pilipinas. Ito raw ang tatak ng pamamahala at liderato ng kasalukuyang gobyerno na humihikayat sa pagkakaroon ng pangunahin at malalimang pagbabago sa lahat ng sektor ng ating lipunan at sa ating gobyerno tungo sa kauunlad ng bayan. Ang bagong Pilipinas daw ay isinasalarawan sa pamamagitan ng may prinsipyo, may pananagutan at maaasahang gobyerno. Pero wika ng isa kong kakilala. Anong bagong Pilipinas ang pinagsa sa sabi ninyo? Gayong ang simpleng plastic card ng driver's license ko ay hindi maibigay sa akin ng LTO. Ang wikang ito ng aking kakilala ay maaaring ituring ng iba na maliit na bagay lamang. Ngunit, sa naging talumpati po ni Pangulong Marcos Jr. noong linggo, Enero a 28, sa Quirino Grandstand, malinaw na ang mga reklamong tulad ng iwiniwika ng aking kakilala ay hindi dapat nangyayari sa bagong Pilipinas. Pakinggan natin ito. Sa bagong Pilipinas, ang pagmabago ay nagsisimula sa pamahalaan. While power emanates from the people, change must begin from government. Kaya naman, ito ang aking mga mahigpit na tagubi sa mga kawani ng gobyerno. Una, bawal ang tamad at makupad sa pamahalaan. Walang kwang ang mga mabagal at sagabal sa servisyo publiko. Yeah. Services must be fast. Projects must be completed on time. Deadlines must be met per schedule. Services must be fast. Projects must be completed on time. Deadlines must be met per schedule ang pagkakaroon ng national ID ng bawat Pilipino. Kailan kaya ito matutupad? Huwag na ho natin munang isama sa mga katanungan ang tanong ng Commission on Audit kung kailan matatapos ang 96 billion pesos na halaga ng mga proyekto ng DPWH na matagal nang nakatenga at nasasayang lang. sa unang buwan pa lamang po ng panunungkulan ni Pangulong Marcos Jr. Lumiham na po sa kanya ang Confederation of Truckers Association of the Philippines Incorporated para po ipaabot at maaksyunan ang kanilang mga problema sa pagnenegosyo. Kasama rito ang kanilang problema sa pantalan at ang walang habas na pangungotong ng mga tauhan nang iba't ibang lokal na pamahalaan kung saan dumadaan ang kanilang mga truck. Sa pinakahuling impormasyon na aming nakalap mula sa grupong ito, wala pa rin pong pagbabago. Talamak pa rin ang kutungan mula noong pong nagsumbong sila Hunyo noong unang taon ng panunungkulan po ni Pangulong Junior. At ang kutungan na ito ay siya ring reklamo ngayon ng grupo ng Benguet Vegetable Truckers and Traders Association sa kanilang paghahatid ng produkto mula Benguet patungo sa lungsod ng Maynila. Ito ang kwento ni Rudy Bulawan, ang presidente ng Benguet, Vegetable Truckers and Traders Association ng amin siyang makapanayam kamakailan. Direkta na nilang sinabihan na ah, amin mga driver na maglagay sila ng 2,000 bawat truck kada buwan kung hindi ay hindi na sila doon padadaanin. Sa totoo lang po may mga video kami may mga ticket silang inisyo sa amin. Ngayon pag ang amin po mga driver ay nagpaliwanag Uh, Nakipag-usap sa mga traffic enforcer na Maynila, uh, dinadagdagan pa nila ang violation ng mga driver. Bukod sa no entry ang nilagay nila sa ticket, nilalaglian pa nila ng arrogance. Kaya po ang nangyayari, natatakot na yung mga driver namin na bumiayay papuntang Maynila. Maging ang grupo po ng United Broiler Racers Association o UBRA ay naghihinagpis din sa ika nila'y napakaraming regulasyon at hirap na kinakailangang pagdaanan para lamang makapagbiyahe ng kanilang produkto sa bawat bayan at lalawigan. Datapwat sa Bagong Pilipinas. Sinabi ng Pangulo na nahinto na ang kotungan sa daan. Ito ang sabi niya. We are addressing trading and transport bottlenecks. Itinigil din natin ang katotohan sa pagkokotong sa daan pan, at sa pantalan sapagkat ang, ang tong ay nagiging presyong ipinapatong sa mga mamimili. Ano raw? Itinigil na raw nila ang pagkokotong sa daan at sa pantalan. Kung totoo ang sinasabi ninyo, ginoong Pangulo, mawalan galang lang po, eh bakit nagpapatuloy ang mga reklamo? O baka naman po, nagbibiro lang kayo. Sa bagong Pilipinas, ang pagbabago daw ay nagsisimula sa pamahalaan. Change must begin from the government. Sa naging pamamalakad po at asta ng gobyerno sa kick-off rally ng bagong Pilipinas, may pagbabago ba? Inobliga ng gobyerno ang mga opisyal at mga manggagawa nito na dumalo sa rally sa araw ng linggo, araw ng pahinga. Patunay dito ang memorandum na inilabas ng kalihim ng kagawaran ng paggawa na nag-aatas, required ang ginamit na word, na magpadala ang kagawaran ng kanilang pangkat sa pagtitipon. Maging ang DSWD at DILG ay naglabas din ng memorandum na pareho po ang pakay. Ang mga kalapit na lokal na pamahalaan sa Metro Manila ay nagkanya-kanya rin po ng hakot ng mga tao. Bagamat itinatanggi po ng organizer ng rally na mandatory para sa mga kawani ng gobyerno at mga mamamayan ang pagdalo sa naturang okasyon, kung totoong voluntary ito, eh bakit may pa-attendance? May mga ulat pa na nagsasabing ang iba na pumunta ay naghintay ng ipinangakong ayuda ngunit umuwing nga nga. Bagong Pilipinas? Walang pagbabago sa Pilipinas kung ang hakot system na ito pa rin ang paraan na ginagamit ng gobyerno para magkatao sa kanilang inorganisang rally. Pero, sa bagong Pilipinas daw, bawal ang waldas. Magkano po naman kaya ang naubos na pera ng bayan sa rally sa Luneta noong linggo? amin pong tinanong ang isang official ng Presidential Communications Office o PCO kung magkano ba ang perang inilaan at ginastos sarili. Subalit, kailangan pa raw itong i-audit para maisa publiko ang kabuuang halaga na nagasta. Kailan kaya ito isa sa publiko? Hindi ba sa bagong Pilipinas? Ang paggugol ng budget ng bayan ay bukas daw sa publiko at hindi ikinukubli. Sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Ang paghahanda, lalo na ang paggugol ng budget ng bayan ay bukas sa publiko at hindi kinukubli. Walang pantin ito ang kinukupit o sinusubing. Habang hindi po tuwirang masagot ng Presidential Communications Office kung magkano ba ang perang nakalaan at nagasta sa kick-off rally na ito, sa tulong po ng Vera Files, natuntun namin ang paanyaya para sa bidding ng mga gastusin sa bagong Pilipinas launch. Para po sa pagbili ng aprons, 949,600 pesos. Ballers, 949,500 pesos. Caps, 948,000 pesos. Car stickers, 950,000 pesos. Hoodie jackets, 948,000 pesos. Tote bags, 948,000 pesos. T-shirts, 949,500 pesos. Tumblers, 947,700 pesos. Suma so, total, 7,590,300 pesos. Ang invitation to bid ay inilabas October 31, 2023. Ito'y sinundan pa ng pahabol na imbitasyon sa mga suppliers para sa karagdagang hoodie jackets at t-shirts na nakakahalaga ng 1,897,500 pesos. Samantalang noong pong December 7 ng nakaraang taon, naglabas ang Presidential Communications Office ng invitation to bid para sa rental of technical equipment nagagamitin sa kick-off rally na nagkakahalaga ng 16 million 400 pesos. Dito pa lamang po sa ating nabanggit na halaga sa invitation to bid ay halos 26 million pesos na na pondo ng bayan ang sinasabing magagasta. Hindi pa po kasama dito ang kwentada sa actual na araw kung saan may rentahan pong mga bus at meron pa rin pong gastusin sa pagkain at iba pa. Kung ang sinasabing brand of governance po ng Marcos Jr. Administration ay bagong Pilipinas, naging magandang pakakataon nga sana ang nasilayan nating lahat na kick-off rally sa Luneta para patunayan ng pamahalaan na ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. Dahil kung totoong bagong Pilipinas, ay eh dapat wala ng hakot system. Dapat walang pagtatago sa halaga ng ginagastos, ginastos, na pera ng bayan sa pagtitipon bagong pilipinas simulan nyo simulan nyo magtipid kayo sa paggasta sa pera ng bayan ingatan ninyo ang pera ng bayan huwag pilitin ang mga pilipino sa ayaw nila Huwag niyong linlangin ang mga Pilipino. Huwag manuhol at magsamantala sa kahirapan at kamangmangan ng mga Pilipino. Walang magiging pagbabago sa Pilipinas. Kung ang mga pinuno nito ay puro salita at kapos Sagawa. Walang bagong Pilipinas hanggang naghahari ang mga opisyal ng gobyerno na sobrang takaw sa pera.